Mga kaibigan, kasi po uh, tag-ulan na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh, Magandang umaga mga kaibigan. Narito po tayo ngayon sa aking lugar na pinagtataniman ko ng kamote. Mga kaibigan, sa ating pagtatanim ng kamote, marami po tayong karanasan na pinagdaanan bago tayo makakuha ng uh, maani na laman. Mga kaibigan, uh, yung problema sa pagtatanim ng kamote ay marami matatagpuan habang yung kamote natin ay tumutubo. Isa sa problema, yun pong mga damo. No? Pag andyan ang mga damo, uh, sumabay pa itong tumubo at yumayabong sa mga tangkay ng kamote. So sa atin naman ngayon, uh, pinaghanapan natin ng uh, lunas kung paano makontrol po natin ang mga damo. No? Isa sa makatulong sa atin, yun pong paglagay ng plastic mulching. Sa nakikita nyo, no? Nagplastar tayo ng plastic mulching sa dulo na kung saan natin itatanim yung mga tangkay. Ngayon, uh, kailangan yung lupa natin ay magandang paghahanda, no? Magandang paghahanda na uh, gawin natin kama ito tuwing mainit ang panahon at saka tuyo yung ano, tuno, tuyo yung lupa para po makagawa tayo ng kama at makaplasta tayo ng kanal. Sa atin lang ngayon, uh, kagabi, yung pinaghahanda natin ay may ulan, so andyan ang tubig na iwan. Pero magagawa natin ng lunas, uh, lilinisin lang natin ang kanal. So ngayon naman mga kaibigan, yun pong paraan sa pagplastar natin. Yun pong uh, paglagay ng uh, pataba at saka pagbutas ng lupa. So kailangan uh, mayroon po tayong bara, no? Mayroon tong mayroon po tayong bara para mabutasan natin ang lupa kung saan doon natin ibabaon ang mga tangkay ng kamote. So ito, uh, nakagawa na tayo. So sa katunayan, uh, mayroon na tayong uh, dalawang hilira na tinataniman.
So, isa naman sa paraan po natin mga kaibigan na makapagtutulong po, yun pong talbos. O, kailangan hindi po may stress ang talbos. Uh, pagkuha natin kaagad, itanim natin kaagad para po tuloy-tuloy ang kaniyang pagtubo. Di gaya nung iba na uh, malalanta muna uh, at saka bago uh, tumubo. So yung sa atin, uh, uh, preskong-presko yung talbos natin itatanim. So ito. Isa naman sa kinakailangan ito, maglagay tayo ng pataba, no? Yung pong basal. Kasi po, uh, wala na po itong uh, pangalawang paggalaw natin, no? Yun pong pagtatanim natin ay ito lang po. Oh. Kasi yung mga damo dito sa bahagi ng tinataniman ay wala po kasi mayroon tayong plastic mulching. So dito sa kanal na bahagi, uh, talagang tumubo ang mga damo dito. So pag tuloy-tuloy at mabilis yung paggapang ng mga talbos dito kasi uh, okupahin dito ang porsyon na ito, okupahin ng mga talbos, no? Pag mabilis ang kanyang paggapang at saka pagyabong, talagang malulupig na po yung mga damo. Talagang wala pong damo na tumubo. So kailangan mayroon tayong uh, pataba. Ito, triple fourteen uh, complete fertilizer. Kakaunti lang ilagay natin dito. Okay. Uh, yan. Okay. So, ang sunod na hakbang, uh, kasi nilalagay na yung una natin nilagay yung mga talbos, kagaya yung sa pangatlong hilera. So, magtanim na tayo. So, mabilisan lang yung pagtanim natin. So, lalagyan ng kakaunting lupa. Yan. So, mabilis yung pagtanim natin. Okay. Okay. So, so talagang mabilis. Yung pong uh, mga talbos natin, maski mainit ang panahon, hindi ito malalanta kasi uh, basang-basa yung pong ilalim na bahagi. Okay, so meron pong ano.
Okay mga kaibigan. So, yung paggawa natin ay talagang malinis, no? Tuloy-tuloy na po ang kanyang pagtubo. So, susunod na application fertilizer po natin mga kaibigan, ah, pag tuwing mag-umpisa ng lumabas ang mga bulaklak, kasi po yung kamote ay mamumulaklak. So, yung pong bahaging dito, ah, dito lalagyan natin ng kakaunting dakot na uh, zero zero sixty, yun pong potassium, no? Halimbawa dito, uh, kakaunting dakot lang, lagay natin dito. So mabilis, uh, maukupan na ito ng mga talbos. Uh, hawiin lang natin konti yung lupa at saka lalagyan ng kakaunting uh, potassium. So yun na po, yun na pong uh, pagkain niya hanggang sa mag-harvest tayo. Isa po sa problema mga kaibigan, uh, sa nakaraang pamaraan, pag walang plastic mulching, tuwing may laman na at mag-harvest na tayo, pag uh, darat na ng maraming ulan, yun pong laman sa ilalim ay uh, mabubulok. So yun pong tinatawag nilang mag-iba ang amoy, yun pong nagiging banghaw yung amoy. So pag mayroon tayong plastic mulching, uh, kasi pag umulan, uh, tuloy-tuloy po dito sa kanal, uh, malimitahan po ang basa sa ilalim. So uh, malutas na po natin ang problema sa pagkabulok ng kanyang laman, no? At saka malipi, malimitahan po natin yun pong sakit na bukbok, no? Yun pong uh, masisira yon sa ilalim at saka uh, wala na ang kuan, iba na ang lasa. So hindi na po bibilhin sa palengke yun pong kamote na may sakit na bukbok. So mga kaibigan, ito ang uh, nakikita kong lunas sa nakaraang mga problema na naranasan natin sa pag, ating pagtatanim. So mga kaibigan, tuwing nag-aani na po tayo, uh, nag-aani na to, nag-harvest na po tayo. So maghanda na po tayo ng lugar, no, na pagtataniman ng mga tangkay. Kasi po maganda pag bago tayo nag-ani, nakakuha na po tayo ng pangtanim. So tuloy-tuloy po ang ani natin. Mga kaibigan, sa panahong ito na uh, naghirap po ang mga magsasaka, lalo na yung nagtatanim ng palay, maganda pag yung ibang area natin na medyo mataas ng konti, uh, ilaan natin sa pagtanim ng kamote, no? Kasi tingnan po natin, uh, magkano po ngayon ang uh, presyo ng kamote sa palengke, no? Yung pinakamura lang yung pagbibili tayo ay singkwenta pesos. So pag nagbibenta po tayo ay tinatanggap nila ng uh, thirty to thirty-five pesos. So gaano kaliit yung isang kilo ng kamote? Pero mga tatlo, apat o limang piraso, isang kilo na yan mga kaibigan. So ah, pag nagtatanim tayo ng kamote at gagamit tayo sa paraang ating tinalakay ngayon, ah, sigurado tayong makapag-ani, no? Makapag-ani. At saka maganda naman ang presyo ng kamote at saka malulunasan natin ng konti yun pong uh, problema natin sa income kasi po mura na po, oh, napaka-barato yung pagbibili nila natin sa ating palay ngayon. So ito na, no? Naglaan na ito. Itong bahaging ito mga kaibigan ay isa po itong palayan. So yung ibang area, ah, nilaan natin sa gulayan at nagtatanim naman tayo ng kamote. So yun lang po mga kaibigan ang maipabahagi ko sa inyo ngayong umagang ito. At sana po ay subukan nyo ito mga kaibigang magsasaka, no? Ah, tataniman natin ang ating mga lupa para po mayroon po tayong pagkukunan na makatustos ng ating mga pangangailangan. Hanggang diyan lang po. Maraming salamat sa iyong pagpanood at masayang mainit na umaga sa inyong lahat.